Oh, wala na rin tubig, oh. Oh. Ubos, kabibigay ko lang yan. Ito na, ano, yung bibigay natin muna. Ito na, dito na kayo, dito na. Oh, dito na kayo, dito na, <laughs> dito na. Oh, good morning once again at yung binigay ko sa kanilang pagkain, no? Ito ay talagang nasisimot nila yung kanilang pagkain. At hindi pare-parehas yung kanilang pangingitlog. Ito po yung Rhode Island natin. O lima. Minsan nakakakuha tayo ng 4 na piraso sa lima sila, no? At ganito, yung okay naman yung timbang nila. At talagang malakas silang kumain din. Ito yung hindi nagsasayang ng pagkain nila, no? At nasisimot nila lagi yung pagkain niya. Tingnan ninyo, no? At ganito lang yung ano, kabibigay ko lang sa kanila. At yan na, no? Sinisimot na nila yung mga nalalaglag. At maya-maya, wala na, ubos na lahat ito, no? O, meron tayong ano dito, no? Ito yung mga maaga silang nangingitlog dito. So, itong mga itlog na ito ay kinukulikta natin kagad, hindi natin na pinapatagal dahil tinutuka nila. So, madalas yan, kinakain nila at hindi magandang pag-uugali yon. Kaya pag nakaitlog sila, tinatanggal natin kagad dahil ito ay tutukayin nila, no? So, ipakita ko rin yung ating Black Australorp. Ito po yung Rhode Island, no? Talagang pero ano, mababait sila, yan. Mababait sila at maamo, no? Oh, di pa tayo nakakakuha ng sa lima sila ay lima rin. Madalas hanggang apat lang, no? At mamayang hapon uli, yung hindi yung nakapangitlog na isa ay nangingitlog sa hapon. So, ganun lang po yung kanila, no? Pangingitlog, hindi pare-parehas na sabay-sabay sa umaga. Meron na nangingitlog sa hapon. At sa Black Australorp, meron akong napulot na itlog sa side lang, no? Sa lapag lang. O, kinuha ko na rin, no? Pakita ko, ah. Nilipat ko doon sa ano. Gumawa ako ng paitlogan dito. Hindi nila nangingitlog dyan.
So ganito lang yung sistema ng ating kulungan. Yung sukat nito ay 6 feet by 10 feet, no. Bawat isang kwarto dito ay 6 feet ng laki. Haba naman ay 10 feet, no. So ang ano na ito, ilan silang taga-hati-hati dyan, no. So dinivide natin yan ng 1, 2, 3, 4, 4, no. So yun ang Rhode Island, ay yun ang Dekalb Brown. So yung Dekalb Brown, so yan yung 100% talaga yung pangingitlog nila. Sa apat sila, apat rin yung nakukuha natin. At itong sa kabila naman, madalas minsan sa dalawa na yan, nakakakuha rin tayo ng dalawa at minsan isa lang. So ganun po yung kanilang pangingitlog. Ayan, oh. No, nag-aantay sila dyan. So yung bagong pisa, no. Ito yung bagong pisa natin. Lagay muna natin dito. Yan yung bagong pisa at wala na rin silang tubig, bibigyan natin. Malalaki na rin, no? Ayan. So 1 week na yan, ano na lang sila, 1 week na. Kaya ganyan nakalaki. Ito naman yung mga dumalaga natin, no? Ready to lay na ito. So mga 1 month siguro, magbibigay na sa atin ng itlog to. Oh. Yan sila. Oh, huwag kayo lumabas, huwag kayo lumabas. Yan sila. So sasarado natin at lalabas sila. Bibigyan natin sila ng pagkain. Ito naman yung ating Black Australorp, no. Yan. So minsan dalawa lang ang nakukuha natin dito ng itlog. Tatlo, ganun lang, no. Ito ay namatayan na ng isa, no. Pero malaki nila. Yan, oh, laki, oh, taba. At mayroon na tayong nakuha dito na pulot sa lapag na itlog, no, ito. Yan. So dito ko lang yan nakuha, no. Tinanggal ko diyan. At tatanggalin na rin natin dahil may pag-uugali rin ito na tinutuktok rin yung itlog na ito, no. Kaya hindi natin pwedeng pagkatiwalaan na hindi natin kukolektahin kaagad yung mga itlog na nakikita natin dito, no? Yung mga naiiwan na dito sila nangingitlog minsan sa baba, no? So kailangan kunin natin kaagad to dahil tinutuktok nila at kinakain.
Oh, may apat na itlog na tayong nakuha ngayong umaga, no? Itong maaga-maga. Sa Dekalb ay mayroon tayong namataan, dalawang itlog doon. Pero mababait yan at kahit papano hindi sila tumutuka ng ano, ang itlog nila, no? So ito na, bibigyan na natin tong mga ano, mga muscovyduck, mga pato. Si kawawa naman, sunod na sunod sila. Ito yung Rhode Island natin, no? So apat itong tandang natin na ito, ayan. Dalawa nang natira sa Black Australorp, no? At hinahanapan natin ng bibili, so wala naman bumibili. So hayaan na lang natin. So, ayan po sila, no? Sunod itong tinadtad na ano, saha ng saging. Sa umaga ko ito binibigay, no? Sisik muna natin, no? Ihahalo muna natin para pare-parehas na ano, malagyan ng tahop, no? Saha ng saging at tahop, no? Sapat na, no? Mamayang hapon, iba na yung ibibigay natin. Bigyan natin sila ng mais. Kailangan na pantay-pantay ang pagkakahalo natin dahil kahit naman yung iba may tahop, yung iba wala, no? Kailangan. Ito na rin yung binibigay ko na patuka doon sa mga dumalaga, no, sa umaga. Pero yung sa hapon, yung feeds nila yung binibigay ko. So ito na, ready na ito na ibibigay natin, no? At yung mga disable, no, bibigyan muna natin ng pagkain. Baka ka-survive rin. Yan. Oh, bibigay na natin sa kanila ito. Yan. O, lalabas na tayo at bibigyan na natin. Ito yung pinagkakaguluhan nila kanina, no? Meron na inatid dito 10 kilo, no? So nagpapalit ng itlog, no? So pinalitan natin ng itlog itong 10 kilo na mais, no? So Mura lang ang pagpapalit natin. So, mamayang hapon, ito yung ibibigay natin. No? Kasi meron na tayong ano, nakatadtad na tayo ng saha ng saging. Ito na yung agahan nila. So, ito na yung pagkain nila sa umaga. No? At bigyan na natin sila ng pagkain. Tumabi muna kayo para matapos tayo kaagad. No? So, yan yung pagkain na ibinibigay natin, no? Yan. So, yung kambing, no? Yung saha ng saging na piniprepare natin, so parang gusto niyang kainin. Ibig sabihin, kung magugustuhan niya yan, pwede pala tayong maggiling, no? Kung makagawa tayo ng gilingan, tapos lagyan natin ng saha ng saging, yung darak. At yan rin yung ipipiding natin sa kanya. Ha? Oh, kumakain siya, oh. Ano, ah. So, mas lalo na siguro kung lagyan natin ng asin at konting molasses, no? Maring ito na yung magiging mga alternatibo na pagkain nila pag wala tayong may bibigay na pagkain sa kanila. Ayan, oh. Oh, kinakain niya, oh. Oh, ito na, no? Ang bilis na, ayan. Oh, good morning at nandito tayo ngayon, ang feeding time, no? Ito po yung routine natin araw-araw, no? At itong mga pato ko, yung mga dumalaga na lang. At ito, nabawasan na rin to, no? Nabinta na rin yung isa. Oh, kumbaga yung market ng Muscovyduck, kung hindi lang talagang malakas sila kumain, ay maganda, no? Kaya marami naghahanap ng ano, ito naman, no, ay gustong bilhin ng 500. Ay hindi natin mabibinta yan dahil yan lang yung barako natin. Ito naman ay ano na lang, sa pito sila, tatlo na yung nabinta natin dahil ang problema naman itong mga pato na ito, magkakapatid sila. So ngayon, no, ito yung kapatid, itong kulay puti na ito, itong kapatid.
Ngayon, kung mangingitlog yung isa, lahat-lahat sila sa isang pugad. Nandoon lang sila nangingitlog. Pag tumigil, tumigil rin sila lahat-lahat. Kaya binawasan natin, baka may problema na yung magkakapatid nga sila. So, ayan na po. At lapit na nilang masisimot yung kanilang binigay na pagkain, no? Yung binigay natin. At yung plano natin na paglilipat sa Area B, so wala pa, no? At hindi pa natapos yung bakod, wala pa tayong budget. So talagang yung proseso natin dito ay mabagal, no? Imbis na makapag-volume tayo kaagad doon, hindi natin nagagawa dahil siyempre kung ililipat naman natin na wala pang bakod to, so baka mawala, no? Dahil meron din minsan dito na malilikot, no? So kagaya ng kambing natin, nandito pa rin. Naghahalo-halo pa yung ating mga alaga dito. Nandito pa yung mga manok ko, no? At ito lang ang pinapalabas, ito mga ano na ito, mga tandang, no? Ano na lang yan, survival lang yan dahil lima na lang yan sila, no? Puro pasaway. Oh, at kaya nga na ano, napipilayan yung mga Muscovyduck dahil bahala sila kung anong ano, kung maapakan, pero wala silang pakialam kung may naapakan sila. So ngayon, bibigyan na natin yung mga dumalaga. Yan. Ito yung 100% na nangingitlog, no? Yung Dekalb Brown. Kung meron lang sana tayong kapital, no? Kaya yan yung ipoproduce natin ng maramihan. Although talagang egg production lang talaga yan. Hindi kagaya nito mga Black Australorp at itong Rhode Island na dual purpose, kasi dalawa yung ano yan. May pangitlog, ayan, oh, naghahantay sa atin dito sa gate. At papasok na tayo dito, no, para mabigyan natin sila ng pagkain. Oy, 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 wag niyo pagdiskitaan yan. Hindi yan pagkain. Ay, sige na, sige na, sige na, sige na. Sige na, sige na, sige na, sige na. Dinudumihan nila yung kainan nila. Punasan muna natin. Oh, wala na rin tubig, oh. Oh. Ubos, kabibigay ko lang yan. Ito na, ano, yung bibigay natin muna. Ito na, dito na kayo, dito na. Oh, dito na kayo, dito na. <laughs> Dito na.
Sa hapon, ang binibigay ko sa kanila yung feeds nila, no? Ito inaano ko lang kasi lakas nilang kumain. Pero ganito, wala silang choice na uubos naman nila, no? Ubos nila ito. Yan. So, ito na yung ano, no? Maraming silang lalaki. Wala, wala, wala. Ito. Ito, mga lalaki ito. Ayan, tinututot. Ito yung maganda. Ito mga decal brown. Ito yung magaganda mangitlog, no? Sa 100%. Pero ilan yung nabuo natin dito? So lima, lima, no? Lima yung lalaki, lima rin yung babae. At mayroon tayong isang native, nandiyan dyan. So ito yung ipoproduce natin ng marami, itong native na ito. Dalawa na yung dumalaga ko na native dyan, no? So bigyan na nga natin ng tubig to dahil tinutuka yung kamay ko.